Yo, what's up mga cottage, no? Yan, at uh, dito pala ako sa may, ano tawag na, sa may Sanggunian. Yan, Sangguniang Panlungsod. Yan. So, dito kasi kumukuha mga cottage ng uh, ito. So itong mga uh, gagamiting requirements, yan, para sa pag uh, tatrabaho natin. Kuha ko ng uh, ito. Mga uh, ito O R po ito mga cottage, no? Para kung gusto mong uh, kumuha ng mga requirements, so ito kailangan po ito. Yan. So ngayon mga cottage, kasi yun nga po ay uh, pinapakuha na ako ng requirements ng aking uh, doon sa pinagtatrabahuan ko. So, mga cottage ay um, marami-rami na naman tayong mga gagawin. So gastos naman po, uh, pero at least makapagtrabaho tayo muli. So yun nga po mga cottage, no, sana po ay uh, papalarin tayo. So ito po ang ginagawa ko ay uh, para makabili talaga ng drone. Kasi yun nga po ay uh, kulang yung pera natin sa uh, uh, sahod para po sa uh, da, sa YouTube natin mga cottage, no? Kulang na kulang. So yun. three uh, months lang po ito mga cottage. Kung sakali mo makapagtrabaho ako ay uh, seasonal lang po yung aking uh, nakuha. three months lang po yun. Yan, so ano yun tayo. Sangguniang Panlungsod. Yan. Uh, yan mga cottage. Kumuha lang po ako nito kasi napakapad na yung official permit. Dati kasi mga cottage, kukuha ka ng official permit one two five, tapos pipila ka lang. Yun. Uh, yun lang po yung kailangan. Pero ngayon kailangan mo na po ng uh, online. Uh, paparegister ka uh, through online. So yun mga cottage to, abang-abang lang po at maraming maraming salamat pala sa inyong lahat. Yun, so ito yung sinasabi ko na baka di na po ako makapag-update uh, ng uh, itong ginagawang proyekto natin sa Davao Project, no? So sana ay uh, dito papalarin po tayo mga cottage, no? Maraming maraming salamat muli at kita-kits po tayo. Yo mga cottage, no? Uh, tapos na tayo kumuha ng uh, O R doon sa ito sa Sangguniang Panlungsod dito sa Davao City. At so dito pagkatapos, so dyan po yung uh, City Health Office para kukuha ka po ng health card yan mga cottage, no? Yan o. Yan. So dyan banda, yan, City Health Office. So kailangan natin kumuha ng health card para po talaga ay uh, um, makapag-umpisa tayo. Tapos kukuha tayo ng N B I mga cottage, no?
Kukuha tayo ng N B I. Yun. So, tuloy-tuloy na yan. So, kailangan pa talaga ng uh, maraming uh, tawag yan, maraming uh, kailanganin para makakuha. So, yan. Andres Bonifacio. Na-update ko na ito dati mga cottage. Yan. So, Magallanes Street. Dito banda. No? So, dito naman yung ginagawa na isang gusali. Parang uh, in ata ito mga cottage, no? Ayan, no? Yun. So yun mga cottage, maraming maraming salamat. Update ko na lang po kayo kung kapag uh, nakapag-trabaho na po ako, nakapag-umpisa na. Yun.